Mga kaganapan sa labas ng bahay ni na Claudine Barretto habang sinalubong ang bagong taon kasama ang kanilang mga kamag-anak.
Happy New Year!
Talaga nakataas yung bill.
Happy New Year, sis!
Karga-karga ni Claudine ang bunsong anak na si Noah at nang sinabi ni Claudine na sobrang bigat nito, biglang hinalikan ang ina at super na-touch si Claudine sa ginawa ng anak.
Happy New Year! 1 minute!
1 minute.
You're so heavy, Kuya. Ay. Oh, I love you.
Niyakap at hinalikan isa-isa ni Claudine Barretto ang kanyang mga pinsan na kasama nila na sinalubong ang bagong taon sa labas ng kanilang bahay.
Everybody! Happy New Year!
Samantala, habang nasa sasakyan sila ng kanyang kaibigan, inuumpisahan ni Claudine Barretto na mag-live sa kanyang IG account.
Oh, antayin natin na dumami yung tao muna. Baba mo muna konti. Rest muna. Yan. Pag meron ng ano.
Habang nilalakbay nila ang daan at nag-start na ang kanilang IG Live, nag-umpisa naman na batiin ni Claudine ang mga nanonood sa kanya.
May ganun. Alfie Tueres is there. Hi, Al!
Papuntang Ilocos sina Claudine Barretto at makikita sila doon ng buong cast ng Home Along Da Riles sa Laoag Coliseum.
Afternoon po sa inyo lahat. Hindi ko masyado makita na sa kotse kami papuntang Ilocos. Magkita-kita po tayo mamaya.
At may pakiusap si Claudine sa mga taga Ilocos na magdala ng kanyang paboritong pagkain at siguradong marami daw siyang bibilhin.
And sa lahat ng mga taga Ilocos, magpadala po kayo na <laughs> gusto ko ng empanada, favorite ko yung longganisa, at yung bagnet. <laughs>
First time pala ni Claudine Barretto na makarating sa Ilocos, ayon pa nito, dream come true daw sa kanya na makapunta siya doon.
Bibili po ako ng marami. See you! First time ko sa Ilocos, ikaw.
No.
Oh my God, Dream come true.
Not my first.
Ba't hindi ko kasama?
Not my first, ate. And I'm sure you
Tawanan na lang silang dalawa ng kanyang kaibigan nang hindi nila alam kung paano mag-end ang kanilang IG Live.
Sina Kuya Smokey siguro. Ay, Paano yan?
For sure.
Wag, pag in-end, wala na?
Hindi ko alam.
<laughs> Tanong natin sa kanila muna.